Hello vlog! It's me again and my pothos plant. Guys, ituturo ko sa inyo kung paano yung ganitong malago at matatabang pothos. Yung ang yabong ng mga dahon, tingnan nyo guys. Alam nyo bang isang puno lang yaan? Akala ninyo madami sila, no? Ganito ang ginagawa ko dyan guys. Tingnan nyo tong isang sangang to. Gumapang na siya tapos yung ugat niya pumunta dyan sa paso na yan. Kumapit na yung ugat niya dyan sa lupa. Hahayaan ko lang siya dyan dumikit. Tapos, saka ko na siya puputulin. Tingnan nyo to guys, ang tataba ng dahon, no? Wow. Tingnan nyo, tingnan nyo. Tumubo na yung buto ng santol na nilagay ko dito. Tingnan nyo. Ang taba. Wow. Guys, ganito ang ginagawa ko. Tingnan nyo. 'Di ba ang haba na niya? Ang ginagawa ko dyan, iniikot ko yan doon sa lupa. Tapos, kukuha ko ng alambre. Kawad ba sa amin guys, puputol ako ng kapraso. Pwede rin yung hairpin o hair clip, yung sirana na hindi nyo na ginagamit. Tapos, iipitin nyo lang yung stem ng pothos. Tingnan nyo guys, sundan nyo yung ginagawa ko. Ganyan lang. Para yung mga ugat niya, kumapit siya dun sa lupa. Ayan guys, iikot na yan. Tapos, kusa na siyang susuwi, diba? Isang stem lang yan, akala mo, diba, ang dami. Tapos, alagaan nyo lang sa dilig guys. Huwag nyo munang ilalantad sa araw. Tingnan nyo to guys, ang taba ng dahon niya. Ang ganda oh. Wow, tingnan nyo. Ganito ako magtanim ng pothos guys, yung parang sa kamote. Kapag tinanim ko siya, pahiga, hindi yung patayo. Parang yung ugat niya madaling kumapit sa lupa. Tingnan nyo yung kasama niya oh. Ilang araw lang yan, buhay na buhay na. Ginagawa ko ng libangan to guys kasi minsan wala kang ginagawa, nakakainip. Buti na lang may reels, paano na lang, baka maluka na. <laughs> Joke lang. Bye!